TRUE nga kaya na planong idemanda ng kaibigan ni Andrea Brillantes na si Bea Borres ang basketballistang si Ricci Rivero? Ito ay may kaugnayan pa rin sa naging post ni Ricci sa kanyang ex-account kamakailan laban kay Bea matapos siyang umamin sa tunay na relasyon nila ni Leren Mae Bautista. Nag-ugat ito sa cryptic post ni Bea sa kanyang ex-account na "LOL, hanggang hard lunch nagmamalinis," na pinaniniwalaan ng marami na para raw kay Ricci matapos niyang aminin sa publiko na jowa na niya si Leren. Walang binanggit na pangalan si Bea sa kanyang post, pero super react nga rito ang ex ni Andrea at talagang sinagot at binanatan niya si Bea at tinanong kung sino ang tunay na kumakabit. Sa isang episode ng online entertainment show na Marites University, ay inilabas ni DJ Jhaiho na nakikipag-usap na raw si Bea sa kanyang abogado para alamin kung ano ang pwede niyang gawin sa isyu nila ni Ricci. Ngunit nilinaw ni Jhaiho na wala pa si Bea sa proseso ng pagsasampa ng kaso. Kasalukuyan pa raw na nire-review ng abogado ng dalaga ang tweet ni Ricci. Chika naman ni Bea, petty lang naman daw ang tweet pero kung magpapatuloy si Ricci sa kanyang ginagawa, ay baka ituloy na niya ang pagsampa ng kaso laban sa basketballista. Ako po si Therese Arceo at yan ang Bandera Chika for today.